Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay isang mahimalang panalangin kay Jesus, ang ating tagapagligtas at gabay sa buhay. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingin ang kanyang mga biyaya at milagro upang tayo'y mabigyan ng kalakasan, kagalingan at pag-asa sa ating pang-araw-araw na buhay. O mahal na Jesus, aming manunubos at tagapagligtas, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Salamat po sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa na patuloy na nagdudulot ng milagro sa aming buhay. Hinihiling namin ang inyong mahimalang patnubay at biyaya, lalo na sa mga oras ng pangangailangan at pagsubok. Panginoong Jesus, sa bawat hamon at pagsubok na aming hinaharap, kami po ay nagtitiwala sa inyong kapangyarihan at kabutihan. Naway bigyan ninyo kami ng kalakasan at kagalingan sa aming mga pangangatawan at kaluluwa. Sa inyong mga kamay, iniaabot namin ang aming mga takot, sakit at pangamba. Naway tugunin ninyo ang aming mga kahilingan at gawin ang inyong mga milagro sa aming buhay. Sa aming mga pamilya, Panginoong Jesus, hinihiling namin ang inyong mahimalang patnubay at proteksyon. Naway, ang inyong pagmamahal ang magbuklod sa amin at magbigay ng kaginhawahan sa aming mga puso. Bigyan ninyo kami ng lakas upang harapin ang mga hamon sa buhay at pagkalooban kami ng mga biyayang magdudulot ng kapayapaan at kaligayahan sa aming tahanan. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaligtasan. Naway maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at kabutihan upang maging daan kami ng inyong mga milagro sa buhay ng aming kapwa. Patnubayan ninyo po kami upang patuloy na maging inspirasyon at ilaw sa gitna ng mga pagsubok na aming kinakaharap.
Sa aming mga trabaho at gawain, Panginoong Jesus, salamat po sa lahat ng oportunidad at biyayang inyong ipinagkaloob. Naway sa bawat araw, lalo na sa mga oras ng kahinaan at pag-aalinlangan, bigyan ninyo kami ng sigla at lakas ng loob upang magpatuloy. Naway maranasan namin ang inyong mga milagro sa aming mga gawain at matamo ang tagumpay na ayon sa inyong kalooban. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, Panginoong Jesus. Naway matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok at balakid. Bigyan ninyo kami ng kaliwanagan at lakas upang matupad ang aming mga adhikain at ipagkaloob ninyo ang inyong mga milagro sa aming buhay. O Jesus, aming manunubos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong mahimalang gabay at proteksyon. Naway, ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan at kaginhawahan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoong Jesus, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating mahimalang panalangin kay Jesus. Naway patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.